Yan, at atin lang pong hahaluin.
Salamat, ate.
Sige. Tinuto.
Wow, thank you, Ate Nels.
Kaya ito kay tatay.
Wow, thank you.
Pakidala na lang doon. Kay favorite ni tatay.
Tutuwa eh, yun. Oh, salamat.
Oo. Hello po. Good morning po sa inyong lahat. Meron po tayong butihing sponsor na nagpadala po kay Tiya Lyn. Pandagdag daw po sa kanyang pagpapagamot. Bali, nag-send po siya sa aking GCash ng two K. Yan, thank you so much po at yun po ay napakalaking tulong po para po sa pagpapagamot po ni Tia. More blessings pa po sa inyo at naway patuloy ka pong pagpalain ng ating Panginoon Diyos. Thank you po. Ayan guys, at narito na po kami ni Bossing sa panananay. Hello, Mother. Good morning. <laughs>
Binabasa ko man itong kay Melot na, ay, ano pa ang treasure?
Ah, kasali ka po doon.
At ako ay, oo, oo nga.
Nadiyan kaya si Tiya Lyn.
Oo ba?
Ako magpapasama uli sa iyo.
Ba?
Merong nagpadala. May butihing subscriber uli na nagpadala kay Tia.
Saan?
Ay, sinong tao dito?
Ay, nandito si Eric.
Patauhin mo muna at ako iyo mo nang samahan.
Eric! Dito ka muna ta, itong ate. Kami tayo punta doon, oh, si Tiyan eh. Inik. Sasaklang lang yung sinain.
Mother, ay kumusta naman po si Tiya Lyn?
Ay, sinabi kong siya magpa-check up sa P G H. Ay, siya muna kukuha ng referral sa Cynthia.
Oh. Oh.
Awan ko kung nagpunta kahapon. Kung anong gusto daw nga niya siya magpagamot.
Oh, ay sinong makakasama po niya pagluwas?
Aba, ay siguro si Nini.
Yung anak.
Oo.
Ay, oh, yun naman pong sa pagpunta roon ay pwede namang mag-request po ng ambulansya.
Oo, ng ambulansya.
Para yung mga nagpadala ng tulong sa kanya ay talagang maipagpagamot po niya.
Oo, ma... Kuwan sa kanya.
Mm-hmm. Ay, katapo doon muna. Ah.
Ano?
Ayan po at kami ay papunta na uli sa bahay po ni Tiya Lyn para ihatid po yung tulong na bigay po ng isa sa ating mga butihing subscribers.
Hindi pa.
Kaya na po.
Kakalat sa aking kaldero.
Sasay. Sasaing pa siguro.
Kaya na po si Tia. Kumusta na po, Tia, ngayong
Eh, ito.
pakiramdam?
Na ano yung aking tiyan. Eh, pero Ako'y papunta ng center. Sabi nga ng tita, maybe mag, uh, sabi ni Doc, eh, magbibigay naman siya ng referral para makapag-umpisa ulit ng bagong
Mm. Oh.
Oo.
umpisa.
Ay, kailan ka po bibigyan ng referral?
Ay, papunta ako ngayon. Ako lang ay nagsian na.
Mm-hmm. Ay, sige po. At para po kay makapagpagamot, ay saan po ang mm, plano ninyong lumuwas?
Eh, wala pa nga. Kaya nga sabi ko eh, parang hihingi din ng advice kay Doc kung
Mm, kung saan po, hani?
Oo, kung saan main. Gawa ng
oo, gawa ng napahinto yung pagpapagamot ko ay.
oh, sa P G H daw ay mahaba ang pila. At kachat ko si Leonor, sabi ate, may ginamat, may nag-sponsor kay Ate Lyn ay makakapagpagamot.
Oo. Hindi pagka kinukuha ko.
Ay doon sa ginagawa ni Bruno, yung pinagpagamutan ni Ezekiel.
Oo, ay ako nagkukuhan pati
Ay, saan po yun, nanay?
yun na nga yun.
Parang sa Quezon City, pero yung nakakapag-ano din sa Malasakit. Wala din binabayaran.
Ah, may butihing sponsor ulit tayo na nagpadala sa iyo. Ito ay two K. Pandagdag mo sa iyong pagpapagamot.
Maraming salamat po sa natulong sa akin at makakapagpa-umpisa na uli akong magpagamot.
Ay di ganayon na lang po muna, hani. Ikay papunta ngayon sa center at hihingi ka po ng referral
Hmm.
Referral.
para ikaw po ay...
Para pagdating doon siya ay ma-assess.
Aha.
Oo.
Ah, ako po yung lubos na nagpapasalamat sa mga nag-sponsor sa kapatid ko. Pagamampot ako'y wala rin maitulong na pinansyal. Gawa nang ako rin po ay masasaktin, ako'y may maintenance. Kaya maraming maraming salamat po sa patuloy na nag-i-sponsor sa akin pong kapatid. Salamat po.
Ako nga natutuwa at kahit sabi ko, tayo minsan, may, minsan hindi na nagkakakwentuhan o magkakwentuhan man, dahil ramdam ko naman yung ako hindi naman pinapabayaan. Kaya pag minsan eh,
Ay oo, alam mo namang ako'y may maintenance din, kaya ako'y wala rin itulong sa iyo. Ay sige, maghanda ka na kasama na sa tita.
Sige po, Tiya. Ikaw po ay...
maraming salamat po sa tumutulong sa akin at sana po ay patuloy kayong biyayaan ng Panginoon ng kalusugan, kalakasan ng katawan para kayo marami pa matulungan kagaya ko.
Mm.
Maraming salamat.
Sige po, Tiya. Ikaw po ay uh, patuloy laang naming isasama sa aming mga panalangin at ikaw po ay huwag mawawalan ng pag-asa. At uh, lagi lang pong magdasal, ikaw po ay magpalakas at magpagaling. Ay di, ikaw po ngayon ay papunta na ng center.
Kaya lang
Mm, ay sige po, kami pitutuloy na rin. Yan, bali na ihatid na po namin yung tulong para po kay Tia. At maraming salamat po ulit dun sa aming butihing sponsor na ayaw pong magba- magpabanggit po ng kanyang pangalan. Ay maraming maraming salamat po. Yun po yung napakalaking tulong po para po sa kana Tiya Lyn.
Ah, salamat po.
Lalo na po sa kanyang pagpapagaling po, pagpapagamot.
Tagal, pagharap ng bobo.
Bakit?
Ay, hindi, hindi tanda na sila mga ano.
Ayan po, at kadadating po nila galing sa pamamandaw ng bobo at si Bossing po ay kumuha ng gabi.
Dadala ko lang ako.
Ito po ay pandagdag na lang naman namin dun sa aming lulutuin. At meron po kaming gabi na galing po sa kanananay, sa Nakar. Ay ito po ay idadagdag na lang po namin doon. Ito pong gabi na kinuha po ni Bossing ay akin na pong lilinisan. Atin na pong hiwa-hiwain. Para maluto na nga po natin itong tinuto. Kaunti na lang naman po itong kinuha ni Bossing. At may karagdagan na nga po. Ito pong laman ng gabi ay ating isasama. Masarap po ito. Ayan guys, at ito po yung mga gabi. Nalinisan na po natin ito. At ito po yung gabi na galing naman sa Nakar, kanananay. Bali ito po ay nalinisan na rin. Huhugasan na po natin. Ay, huhugasan na po natin itong mga gabi. Para maisaklang na po natin. Bali, ito pong ating gabi ay lalagain natin sa pangalawang gata. Pakukuluan po natin sa pangalawang gata.
Tatakpan muna po natin. Yan, sige na yan. Sasakit. <laughs> Sasakit ang likod ng lolo. <laughs> Di yan na po sumakit ang balakang ng lolo. <laughs> Sige po. Lakad-lakad po. <laughs>
One hour later.
Yan guys, update po dito sa aking niluluto. Mm. Mabango na ang amoy. Kahit wala pang sahog. Lalagyan na po natin ito ng rekado, bawang, tsaka po ng luya, tsaka po ng paminta. Lalagay na rin po natin itong sahog. Ito po ay, ito po yung tinuyong pusit. Ito po yung galing pa ng Zambales. Ito po yung nalagyan ko na rin ng kaunting suka. Lagyan na rin po natin ng asin. Yan, at atin lang pong hahaluin. Ito po yung nilagyan ko nga pala ng tanglad kanina, hindi ko na po naipakita. Yan guys, at lalagyan po natin ng sardinas. Ito naman po ay optional lang. Kung ayaw po ninyo ng may sardinas, ay pwede naman pong hindi lagyan. At ilalagay ko na rin po itong kakanggata. Marami pala yung aking kakanggata.
One hour later.
Ayan po, update po dito sa ating niluluto. Ito po paiigahan pa natin. Iinin lang po natin dito sa mahinang apoy. Wow, sarap. Hmm. Tikman mo ang tinuto. <laughs> Alok na yan ay kuwan.
Salamat ate. Pusit.
Pusit na dinaing.
Salamat ate.
Sige. Yan, at nandito po si Hysen. At nag-upload daw po ay anong nangyari?
May copyright. Di ko alam kung paano.
Ay, ba't nilagyan mo ng music?
Wala. Hindi ko alam.
Oh, ay ba't magkaka-copyright?
Hindi ko nga alam ay. Akin na review. Kasi hindi ko alam kung saan dito may copyright.
Oh. At nagpapatulong po siya kung paano aayusin yung copyright.
At saka yung pag-ano ng pin kung
Hysen! O ang Tinuto.
Wow, thank you, Ate Nels. Ang bango.
Laing.
Mukhang, mukhang masarap. Thank you.
Oh, Becca, ito kay tatay.
Wow, thank you.
Pakidala na lang doon kay favorite ni tatay, oo.
Tutuwa eh, yun. Oh, salamat.
Ay, kayo muna kumain.
Ay, doon na sa amin. Doon na sa bahay. Ako maglalaba.
Wala pating tao sa tindahan.
Oo. Thank you ulit, Ate Nels.
Ikaw, Becca, kain muna.
Aba ko tapos na. <laughs> Habang nakahiga ako na
<laughs> Nauna na pong.
Akin lang tinatapos ito.
Nauna na pong kumain si Becca. Si Haisy naman po ay may ginagawa ay sa bahay na lang daw po. Ay, ba't di ka pa dito kumain? Ay, luto na naman.
Ay, doon na lang. Hmm. Ako may gagawin. Ako maglalaba.
Ayos. Ay, ano, okay na. Yung copyright. Na, natanggal na po namin.
Oo. Thank you, Ate Nels.
Ikaw ay nagka-copyright ay dun sa T V.
Sa commercial. Oo.
Gawa ng matagal mo ipinakita yung commercial dun sa T V ay bawal yung ganayon.
T V.
Saka bawal din na ipakita mo yung vlog ng iba ng matagal. Halimbawa, naka-play sa T V, tapos halimbawa, vlog namin o vlog ng iba. Huwag mo ipapakita ng matagal.
Oo.
Magkakaroon ka ng copyright. Okay lang kung vlog mo yung naka-play doon kahit tagalan mo.
Oo.
Basta yun. Problemado daw po si Hyacinth kagabi pa. <laughs> Naka-red yung dollar sign.
Hindi kikita pa.
Ay ngayon, okay na han eh.
Oo.
Natanggal na po namin yung ano, copyright ni Hyacinth.
Nakapag-upload na ako.
Kain po ako, gutom na.
Tapos na kami sa amin.
O sige, hindi na kayo kumain.
Aba ko nagkain. Si Rosenda, mayroon ang padala ko.
Mm.
Yun na lang sa akin.
Ayos na kami kay Emil.
Mm.
Tara, Rosan.
Ano tayo?
Ayun, ay bagay kay Talalay, yung sombrero.
Ay, sa kanya nga pala. Kami paalis na.
Mm.
Ano lock na ito?
Puti.
Nilagay, ilagay mo sardinas.
Mm.
Ay karne baboy.
Hindi yung.
Oh.
Hindi ko na nilagyan. Lutuin na lang ng bukod yung karneng baboy.
Pagkakunti naman yun.
Ay, sinigang.
Mm. Hindi mo lagyan ng sili.
Hindi ko nakita ang sili.
Ilalim.
Ah, hindi ko nakita.
Much, much, much later.
Nandito po ang mga chula. Si Milot po'y nagluluto ng ulam. <laughs> Marunong nang makipagtaguan. <laughs> Teo! Tama na!
Tama na, kahit lalaway.
Mamamaya eh. Nag-iyak na.
Lalagyan ng sabaw.
Ayaw nang magpakita.
Ayaw ng kalong.
Ayaw.
Ayaw nga na yan.
Ayaw. Gusto na yun.
Magkape kayo doon ngayon, may tinapay.
What? Why, sakto daw nga yung gala namin sabi niya.
Ah. <laughs> Ayo. <laughs> Ganun yun ang alam. <laughs>
Nakalumabas na. Hayaan mo muna ang punta diyan. Bago pa, bago.
Akin na rin pong ilalagay po itong ating mga sili. Kaya kailangan tatakpan. Ayan at ito po ya, ito po yung kailangan po munang tatakpan hanggang sa hintayin po natin ito kumulo. Nakikipaglaro na po si Teo sa kanyang ninang.
Parang hindi ngiwit. <laughs>
Gusto gusto nga kayo pagkagulo na yan. Bae!
Tulo.
Napagod na.
Yay! Yay! Di makaupo. Di makaupo. Hirap na. Yay!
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 Yay! Yay! Yay! Yay! Yay!